Guys, dito na ako. Ah, pagod ako, pagod, pagod. Binar! Binar! Guys, dito na ako sa Sitio Pulang Padyo, Kaysakat, Barangay San Jose. So guys, pagod, pagod na yung traktura ko, napagod na yung traktura ko, i-diskarga ko na ito. Yan, pagkain ng aso, pagkain ko, pagkain ni Binho, dog food, gasolina, reserva. Grabe yung traktura ko guys. Binhor! Up! Oh. Ito guys, ang aking tapat na kaibigan. Ito ang totoo at tunay kong kaibigan. Ah, ito ang totoo at tunay kong kaibigan. At yan ang katotohanan. Yan ang katotohanan. Okay? Roving muna ako guys, roving. Oh. Ah. Eh kung sinamahan nila ako dito, magwalis man lang ng magwalis man lang ng ano. Oh, napakaraming walisin. Ah. Oh, yan. Sili ko. Okay. Oh. Talbos. Talbos. Tanim ko talbos. Mamaya pag may hinog na langka, kukuha ulit ako. Kasi sayang lang. Ah. Sayang lang. Ha. Itong hideout ko guys, malungkot. Ah, ang dumi na. Ang dumi na. Ayan oh. Tingnan ko nga yung aking oh, patula na buhay.
Langka, nabuhay. Ay, langka ng buhay. Papaya, bagong papaya. Ito guys, sinatawag nilang langkawas daw, langkawas. Langkawas. Ang akala ko, luyang itim. Yun pala langkawas. Ngayon, yun ang hahanapin ko, luyang itim. Okay. O, ang aking ang aking miracle fruit, namulaklak na. Ewan ko, sana matuloy. Ah, ayun oh. Sana matuloy. Miracle fruit yan. Ito pa, dalawa. Nagsimula na siyang namulaklak. Kaso nga lang, hindi matuloy-tuloy. Aray ko. Okay guys. Ibaba ko na yung karga ng truck ko. Malupit yung truck ko guys. Oh, ang aking rambutan. May bulaklak na. Oh. Ah, ito bubungan na lang ito guys. Bubungan. Istakan lang ito, istakan. Kaya dinala ko yung lona para nga makubiran ko ito. Ah, Binhar. Ano Binhar? Oh, busog ka pa? Ha? Akit, akit, akit doon. Akit doon sa motor. Dali. Akit doon kayo mag... Oh. Wala na pagkain. May dala akong pagkain dyan. Ito ang tunay at tapat na kaibigan, si Binhor. Ha. Ilan na ang nakagat mo dito, Binhor? Tatlo na, no? Dahil salbahe sila, Binhor, no? Diyan ka lang, ha? Ah. Santol. Napakarami bunga ng santol. Ayan. Napakarami bunga. Nalalaglag na po. Nalalaglag. Ayan, oh. Ah, nalalaglag na. Oh. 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 Gutom na? Ha? Gutom na si Binhor? Ha? Gutom na si Binhor? Oh, yun, oh, yun. Oh, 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 ayan na. Oh. Gusto mo rin mag-video, ha? Oh, ayan na, oh. Hoy. Ito. Ayan, oh. <laughs> Ayan na. Kamo, hello, guys. Ah. Sinabi mo bang payat yan, oh? Tiyan mo, oh. Bilog na bilog ang katawan, oh. Na Binhor, no? Ah, sige na, Binhor, kunin ko pagkain mo, ah. Diyan ka lang. Diyan ka muna.